What's up mga idol? Kung mapansin nyo po mga idol, sobrang daming dayami po dito na inimbak po namin sa gilid ng daan. Pero wala naman pong harvest ng palay dito kasi mahigit isang taon na pong walang tanim na palay yung area dito. Yan, dito na naman po tayo mga idol sa Barangay Katungal mga idol kung saan naghakot pa po tayo ng dayami. Paki-comment na lang mga idol yung paghakot sa Tagalog kung ano yung hakot mga idol. Basta kumuha po kami ng dayami doon pa sa Barangay Baras. Yan, para dalhin dito sa Barangay Katungal mga idol, ilagay po natin sa ating watermelon kung saan natambakan na talaga ng mga damo mga idol. Hindi na talaga makita yung ating mga watermelon, oh. Sobrang daming damo na talaga. Ang gagawin po pala namin sa mga dayami na naming nakuha, yan, ito yung uhot mga idol, oh.
Gi-picture ko ba ko pwede. Picture at ka pag pindot mo kay galingan no.
Yan, ilalagay po natin sa punuan ng watermelon dahil nag-spray na po tayo ng foliar fertilizer mga idol.
Okay lang. Ah, pwede picture ko pwede. Pwede.
Yan, bubuelo na kasi kasama yung mga damo. Ito yung ating in-spray, oh. Primo Plant Booster Foliar Fertilizer. 2 weeks na rin pala itong ating watermelon kaya kailangan na nating isprayan dahil parang nabansot na talaga. Paano naman kasi madalas yung pag-ulan dito sa Barangay Baras, Tacurong City. Kaya yung mga sudsod na damo is mabilis pa rin siyang tumubo sa watermelon. Ayan, nag-spray na rin tayo ng Agpro na spreader sticker kasama ng Primo Plant Booster na Foliar Fertilizer para kapag umulan po is secured na secured yung ating mga pananim. The same time, nagmix na rin tayo ng isang sachet na lanit dahil may uod at saka may langgam yung ating mga pananim na watermelon. Ayan, so tingnan nyo mga idol, oh, halos hindi na talaga makita yung ating mga pananim na watermelon sa kapal ng mga damo. Ayan, oh. So ngayon, nag-spray po tayo ng Primo Plant Booster Foliar Fertilizer para mabilis yan gumapang at saka lumusog yung ating mga pananim na watermelon.
Ko gani kitaon. Buyag-buyag ato pakwan pa ni kitaon.
Kaya masali siyang taba kung matamaan ng Primo.
Daw hilamon kitanom tanan.
Kaya ang ating ginawa po mga idol, yan, naghakot po tayo mga idol.
Bomba.
Paki-comment naman sa comment section yung hakot. Basta hakot mga idol sa Ilonggo. Hindi ko alam sa Tagalog, basta hakot. Kumuha po kami sa Barangay Baras mga idol ng dayami ng palay. Yan, dinala po dito sa Barangay Katungal. At ang gagawin po natin, ilalagay po sa puno. Kasi kung hindi po natin nalagyan ng dayami yung punuan ng ating watermelon, 2 weeks na kasi ngayon, nag-spray na po tayo ng Primo Plant Booster. Sasama po kasi sa pagbuelo yung mga damo. Kaya kung hindi siya takpan, baka mas mabilis pang lumusog yung damo kaysa sa ating mga watermelon. Ayan, so ang ginawa po natin, nagrinta po tayo ng bunggo mga idol para lang maghakot nitong dayami. Kaya ang gagawin po natin dito, ilalagay. Kasi kung hindi natin lalagyan, hindi na talaga makahabol yung ating mga watermelon. Baka ma-failure pa tayo sa yung kapital dito. Ayan. Sa 2 weeks kasi kailangan na nating pagapangin yung ating watermelon.
Bay iban kinasakit man ka balay kita na.
Kung makita nyo pa mga idol, oh, makapal na yung damo. Pag na-spray pa natin ng foliar fertilizer, mas lalong kakapal po ito.
Ang video pa na sila.
Pero kung takpan po natin ito siya ng dayami, hindi siya matamaan ng foliar fertilizer na Primo Plant Booster, Yan.
Tapos sulat lang ko karon.
Lalong mas mabilis po itong gumapang yung ating watermelon dahil wala na siyang kakompetensya na damo, matakpan na siya ng dayami. Yung dayami is nagsisilbi po siyang organic or natural na mulching sa ating mga watermelon. Yan, ginawa po natin, instead na ihakot po natin ng paisa-isa, nilagay na lang natin sa trapal para mas mabilis. Pag ganito, halos katumbas na ng 5 tao yung kanyang nahakot.
Tara ya, mo na ya, pagong. Panglima na ni katao nga akot ba?
Ayan, at i-distribute po natin ito sa area para yung mga kasama nating arawan, andun po sila sa unahan, sila na po maglalagay sa puno nito mga idol para mas mabilis yung trabaho. Pero abutin pa rin tayo siguro ng 2 araw sa 2 hektarya kung mga 6 to 10 na tao. Medyo mabagal kasi mga idol ito dahil marami talagang damo sa puno ng aming mga watermelon.
Panglima ni last time.
Sobrang hirap talaga mga idol. Mapansin nyo, yan oh, green na green yung mga damo.
Gusto tong isa kay ng
Kaya yan, lalagyan, tumulong na rin tayo mga idol para mas medyo mas mabilis. Kaso sobrang init talaga ngayon, alas 2 ng hapon. Hindi talaga maano yung init, hindi makaya. Kaya bawat pahinga, inom agad ng malamig na tubig dahil sobrang init talaga mga idol. Ayan, ito natatawag na maghapong na kayo ko, di ka na makatayo, di ka na makaupo. Ay, sorry, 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 sorry. Ayan, so ganyan talaga mga idol ang buhay magsasaka. Minsan mahirap, minsan madali, pero mas madali talaga mga idol kapag nakajackpot tayo ng magandang presyo. Ayan. Sa mga nakapanood pala sa amin mga idol, please subscribe naman at saka i-follow nyo kami sa aming Facebook. Ayan. At sa mga gumagamit pala ng foliar fertilizer, huwag po talaga kayong mag-spray kapag marami pong damo dahil madamay po talaga sa pagtaba at saka paglago yung mga damo pag tinamaan ng foliar fertilizer, lalo na pag gumamit pa mo kayo ng Primo Plant Booster. Yan, sobrang ganda. Subok na po namin talaga ito. 3 years mahigit. Mula nagsimula po kami mag-farming mga idol. Yan, makita nyo talaga mula pa nung gumamit pa kami sa sili namin, sa atsal, lahat ng mga pananim namin. Sobrang ganda talaga ng effect ng foliar. Ayan. Add-ons po ito siya mga idol. Padami ng bulaklak, padami ng bunga, palaki ng bunga dahil meron po ito siyang growth hormone. Sa mga naga-farming lang talaga mga idol, makarelate sa hirap ng ating ginagawa mga idol. Yan, sa mga nasa ibang bansa po at saka naga-farming po kayo dito sa Pilipinas na inaasa nyo lang po sa inyong mga tauhan. Nako, mag-isip-isip po kayo mga idol. Madalas po ang failure talaga dyan mga idol. Kung paano naman kasi sa inyong puso ang farming, pero yung mga tauhan nyo, kung ano yung inuutos nila nyo mga idol, yun lang din ang sinusunod nila. So halos wala din sa puso nila yung pagtatanim. Unless lang, ha, hindi naman sa nila lahat ko mga idol, pero madalas talaga mga idol, failure talaga yung mga nagpipinance lang na malayo, hindi nila actual nakikita yung kanilang mga pananim. Kapag nasa puso nyo ang farming mga idol, yung mga tao nyo wala sa puso yung farming, yun, failure talaga.
Sayang yung pera. Mas maganda talaga sa farming, actual talaga kayong nagbibisita sa inyong mga farm. Yan. Lalo na sa may mga pera mga idol, hindi naman talaga kailangan natin na tayo yung mag-araro, tayo yung magbungkal. Pwede din naman tayo mag-farming without na maghirap. Yan. Mag-finance po tayo. Ayan, at saka magpatanim. And then, supervise nyo lang po mga idol, lalo na pag marami po kayong pera. Ayan. Kapag wala namang lupa, hindi hadlang, kagaya sa amin na wala pong lupa. Renta-renta lang man po kami. Kaya kung mapansin nyo, bawat tanim po namin iba-ibang location dahil nagre-renta lang po kami.
Dulitan ta.
Ganito pala yan ginagawa mga idol. Ipaikot-ikot lang natin yung dayami mga idol. Ayan, din ilagay po sa punuan ng ating watermelon. Ayan, hindi na talaga makita mga idol. Damo naman siguro yung tinanim natin dito. <laughs> Yan oh, wala na talaga makita kahit kunting dahon. Yan, yan. Ganyan po talaga siya mga idol. Oh, ayan. Ganyan pinaka-purpose ng ating dayami. O, tingnan nyo mga idol. Ayan, yan. Yan. Tatakpan po natin yung mga damo kasi pag hindi po yan siya nakakita ng sunlight, kusang mamamatay na po yung damo. Ayan, yung watermelon na lang natin makakita ng sunlight, siya na lang yung magsusurvive. Ngayon, nakatikim pa siya ng foliar. Lalong bubuelo po yan siya mga idol. Tingnan nyo, 1 to 2 weeks from now, magbibigay po ako ng update dito. Sana naman hindi talaga siya ulanan ng ulanan dahil marami po tayong nalunod dito mga idol. Yan. Ang lupa kasi dito halos clay, sandy clay. Yan, kapag umulan po siya, nalulunod halos yung ating mga watermelon dahil matagal po siyang mag-subside yung tubig. The same time, kung uminit naman siya, sobrang tigas naman ng lupa. Ayan, grabe talaga. Yan, yun. Ganyan talaga yung ating watermelon. Oh, yan. So, tested and proven na po natin yan siya mga idol. Dahil kapag mag-plastic mulching po tayo dito, sobrang laki po talaga ng gagastusin natin. Yan, siguro abutin tayo ng 20,000 na gagastusin kung plastic mulching. Ang ginawa lang natin, yan, dayami na lang dahil medyo malamig. Maganda din mag-abuno dito dahil hindi agad-agad mag-dry. Yan, dahil matakpan po siya ng dayami or uhot. Yan, ganyan po siya mga idol. Kusang mamatay lang po yan damo kapag tinakpan po natin ng dayami. Yan, ang maganda niyan, wala na siyang kakompetensya kapag nagdilig pa po tayo ng abuno dito sa punuan ng ating mga watermelon. Ayan. Iba po yung watermelon natin ngayon mga idol. Seedless po ito. Yun nga lang, 2 weeks na, halos 1 week pa lang ang laki niya. Ito na yung pang batch 4 ng ating pagtanim ng watermelon. Ayan. Ang first, lugi tayo. Second, hindi naman tayo nalugi. Nakaginansya tayo na medyo malaki. Third po is maliit lang yung ating naginansya dahil mura lang yung presyuhan. Ngayon, ang lesson learned na naman dito natin sa area na to mga idol. Dapat po, huwag talaga magtanim ng watermelon kung hindi siya katapos na nag-harvest ng palay. The best talaga mga idol magtanim ng watermelon doon sa pinag-harvestan ng palay.
Buyag-buyag lang Franz.
Bakit? Ito, tingnan nyo. Kung after harvest ng palay ito, wala sana kaming problema na damo or itong sudsod.
Sobrang dami kasi ng sudsod dahil hindi po ito siya nai-sprayhan, hindi po ito siya natatamnan ng palay.
Mantiro lang na yan, ano. Mga kabulbitan na namin, no?
Kusang tumubo, napakaraming damo. Pastulan na ata ng kalabaw at saka baka itong area na nirentahan namin.
Mayuria na guys dito.
Kaya sa susunod, ang lesson learned namin dito, huwag talagang magtanim ng watermelon kapag hindi after harvest ng palay.
Mayuria na.
Yan, pangalawang lesson learned po namin. Sa barangay Baras pa po kami, kabilang barangay pa po kami kumuha nitong uhot o itong dayami na to, ito.
Cute-cute bla.
Yan, nagrenta pa kami ng bunggo para dalhin lang yung mga dayami dito para pangtakip natin.
Lambot ari, oh. Abet ari.
Gawin nating mulching. Pero kung palayan po ito after harvest, nakakalat lang dito yung mga dayami. Kaya hindi na tayo kailangan kumuha pa sa kabilang barangay nitong dayami para lang ilagay dito sa punuan. So yun talaga mga idol ha, dapat napakaganda after tanim ng palay, yun ang the best pagtamnan ng pakwan.
Kumatagluwat sila ah.
Bilag ah.
Si Milya ka pakwan na, abi nga, no. Sabi kaya? Kitaon pa. Dire, oh, wala na ni dire. Patay na gino.
Pero hindi pag video sa kita sang iyang asawa.
Ah, okay lang. Ang kabit. Mas hindi na ilimunon, iwahing lang. Eh, pegad lang. Ang ano. Niniwang ba?
Kaway kaway.
Kabot agad sa puno ba? Na hindi maano ang hilamon. Hindi makita. Kay para lang nisa sa hilamon na ang uhot. Kung makita ang ano, hilamon, magwas po na bi.
Franz, mali na Franz ba? Mali na ba? Mali na ba? Dua pa lang ta og busmel alanganin pa mel. Pato tama gini pag tapos herbicide pag tumbaya. Alam ko ni punon.
Maraming salamat talaga sa panonood mga idol.
Ari-ari dagko.
Ito lang yung activity natin for today. Ayan, 2 weeks na mula nang itinanim yung ating watermelon. Ayan, paglalagay lamang ng mulching sa punuan niya dahil nag-start na po tayo mag-spray ng Primo Plant Booster na foliar. Ayan, para hindi sumabay sa paglago or pagtaba yung ating mga damo kapag natamaan ng foliar. Ayan, kailangan natin na takpan.
Ang laba-laba na man siya no kay kawali ko
Ayan, ganyan lang. Maraming salamat mga idol. Happy New Year! Bye-bye!
Bobos! Ay, bukas!